Ayan guys, alis kami. Pupunta kami ng Alaska. Kasi may ano, magpapa-flu vaccine kami. Ay, Kel! Inside na, hindi ka kasama. Inside na. Inside. Ayan, alis na kami. Ayan, <laughs> nandito na kami sa Alaska. Ayan. First time namin makapasok dito.
Mami, dati pa ako nakapasok dito.
Ah, kami lang pala ni Soy. <laughs> Kasi si ate nakapasok na dito dati.
Yung ano, yung ano yun?
Ah. Yung nag-miss ka. Hi. Diretso ba? <laughs> Nangunguna ko, hindi ko alam. Guys, nandito na kami. Buti wala masyadong tao. Ayan. Support. <laughs> Soy. Soy, ayusin yung ano mo. Huwag mong tanggalin, nandito tayo sa court. May baon yan. Mabaon mo, patingin. Oh. <laughs> Oh, mami, biscuit daw. Anong gusto mo? Oh, biscuit. Oh, bigyan mo ng biscuit si baby. Oh, magbi-biscuit na kagad siya. Soy. Oh, nakasahod na, oh. Sahod na. Ate, bilis. <laughs> Bilis, habang nag-aano siya dati. Nagutom ka kaagad? Kararating lang natin, ha? Ha?
Ako din po eh.
<laughs> Ay, ikaw kasi hindi ka nag-almusal. Si Bibi kasi nag-ano yan eh. Nag-rice na, nag-milk, tapos nag-biscuit din niya kanina.
Ito, kasi may ano yan. Yan.
Good job. Yum. Kararating lang, guys. So, kain agad. <laughs> Kasi dati nagpi-fill up. Siya nagpi-fill up ng ano, form. Shit. <laughs> Buddy. <laughs> Ang happy ni Soy. <laughs> Happy? Happy? <laughs> Pagkainas. Naku, wala tayong water. <laughs> Oh, nakasahod agad ang kamay, oh. <laughs> First time, ay hindi pala first time dito kasi dati pa itong natuturukan na. <laughs> Pero matagal na, ngayon na lang ulit tuturukan na, matuturukan si Soy. Ito sa ate, si ano na to. Marami nang katuturok dito. Happy ka? Happy? Ha? Happy? Happy. <laughs> Ate. Si Bunso. Si Bunso na.
Medyo malikot lang ito eh. Hindi man, di ayos, ayos lang.
Wait lang.
Ayos lang. Bigyan
Wala, bigyan ng biscuit.
Ayos lang, ayos lang.
Ayos.
Yan, masakit pa.
Ayan ang biscuit, anak, biscuit. Ako po.
Dapat pala, hindi ko. Ano na, di pa rin sila. Ha?
Ano, iganyan mo na lang. Ganyan, anak, yan. Ganyan lang ha. Huwag tatanggalin, okay? Yan, ganyan lang yan. Ganyan, okay? Babe lang. Ganyan lang yan, ganyan. Eat ka na lang ng biscuit. Eat ka lang. Sa'yo. Eat mo na na yan, eat. Parang alam niya. <laughs> Hawakan mo maigi, mapiglas yan. Tapos na. Okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na, okay na, anak. Tapos na. Tagita, be. O, tanggal. Eh. Ayan guys, pauwi na kami. Naturukan na kami lahat. <laughs> Bye. First time makapunta dito. Malaki pala yung court nila dito.